Noong unang panahon, may isang masayahing batang babae na nagngangalang Lila. Si Lila ay mahilig maglaro sa kagubatan at mag-alaga ng mga halaman.
Ang ganda ng mga bulaklak dito. Gusto ko silang alagaan para maging mas maganda pa ang ating baryo.
Isang araw, habang nag-aalaga si Leila ng mga bulaklak, nakita niya ang isang makulay na diwata na nagngangalang Kahela. Si Kahela ay nagbabantay sa kagubatan at nagbibigay ng buhay sa mga halaman.
Kamusta, Lila? Ako si Kahela. Ang diwata na tagapangalaga ng kagubatan na ito. Nakikita kita na masipag at maalaga sa ating kagubatan. Mayroon akong isang espesyal na regalo para sa iyo.
Talaga po? Salamat, Kahela. Ano po yon?
Ibinigay ni Kahela kay Lila ang isang mahiwagang binhi na may kakayahang lumago at magbigay ng masarap na bunga.
Ito ang binhi ng saging. Itanim mo ito sa iyong hardin at alagaan mo ng mabuti. Ito'y magbibigay ng masarap at makukulay na bunga na magdadala ng saya sa lahat.
Maraming salamat, Kahela. Pangako, aalagaan ko itong mabuti.
Masipag na itinanim ni Lila ang binhi sa kanyang hardin. Araw-araw siyang nagdidilig at nag-aalaga hanggang sa tumubo ang isang maliit na halaman.
Umusbong na! Kailangan ko pangalagaan ito para lumaki ng maayos.
Lumipas ang maraming araw at gabi at walang sawang inalagaan ni Lila ang binhi. Sa paglipas ng panahon, lumaki ang halaman at naging isang punong saging na may makukulay at matamis na bunga. Ang saging ay naging paborito ng lahat sa baryo dahil sa kanyang sarap at sigla na naibibigay.
Wow! Ang ganda at sarap ng mga bunga. Salamat, Kahela, sa iyong regalo.
Dahil sa binhi ng saging at sa pagmamahal ni Lila sa kanyang hardin, ang buong baryo ay naging mas masaya at masigla. Ang punong saging ay naging simbolo ng pagkakaibigan, pagmamahal at kasiyahan. At mula noon, ang punong saging ay patuloy na nagbigay ng saya at kasiyahan sa buong baryo. Ang mga bunga nito ay naging simbolo ng pagmamahal at kasipagan ni Lila, at ang bawat saging na tumutubo ay nagpapaalala sa kanila ng isang mahiwagang regalo mula kay Diwatang Kahela.